Oh, ito, nako. May hirit na naman si Tatay <laughs> Harry Roque. Nako, baka pag nagkita kami ni First Lady Liza Marcos, eh baka wala akong mukhang maiharap. 'Di ba? Pagharap ko kay First Lady, pag meet ko, nako, makikita niya kaagad sa mukha ko. 'Di ba? You look familiar. <laughs> You look like someone na, 'di ba? Nako, puro hirit itong si Tatay Harry Roque kay First Lady Liza Marcos. Kahapon, 'di ba, ni-report ko, sabi niya, yun daw, pag winater cannon tayo, i-water cannon natin pabalik. Yun yung kanyang sinabi. O ngayon naman, meron siyang bagong hirit sa kanyang Facebook. Ang saya-saya nila together again. Okay? So, pinost po niya ay ito eh, post from Bilyonaryo. Doon sa To Go vessel launch, yung bagong ship ng To Go, pang cruise, 'di ba? Pang travel, parang luxury na barko. Members of the late President Benigno Aquino's cabinet had a surprise reunion at the launch of To Go's latest Roro vessel. O former presidential spokesman Edwin Lacierda, o former Executive Secretary Paquito Ochoa. So yung si Ochoa, yun ang malapit kay First Lady Liza. Ex-Trade Secretary Greg Domingo reminisce about the good old times. Kasama si, of course, si Enrique Razon, okay, na siya yung may-ari nung barko, nung vessel. Tapos nakaupo, ang kasama doon sa upuan ay si First Lady Liza Marcos. So ano ang ibig sabihin ni Tatay Harry Roque dito? Na pinapakita niya na together again, di ba? Na ibig sabihin itong si Liza Marcos, dilaw yan, dilawan yan. Ngayong nakaupo sila, pinapabalik niya itong mga membro ng Aquino administration sa kanilang kabinete. O, kaya hindi yan mapagkakatiwalaan, kaya mga DDS magalit kayo dyan, kaya yun ang pinapalabas nitong si Tatay Harry Roque. Okay? Fine, fine yung kanyang hirit. Pero gusto ko lang i-remind ang aking tatay kasi baka medyo, syempre, nagkakaedad ng konti. Minsan mabilis tayo makalimot. Mabilis tayo makalimot minsan, di ba? Sa mga bagay-bagay pag nagkakaedad. Na bago siya naging spokesperson ni former President Duterte, nandun ka sa panig na yon. Okay? Not exactly sa dilaw, pero ikaw ay human rights lawyer. Ikaw ay anti-Marcos activist. Ikaw ay pro-ICC. Ikaw ay, kumbaga lahat ng everything that Duterte stands for, you are against. Nandoon ka sa panig na yon. Kung makapang-asar ka na, uy, magkakasama ulit yung mga dilaw, yung mga ano, tandaan mo kung saan ka nanggaling. Ngayon na lang naman ikaw, tatay, napunta dyan.
Sa kampo ng mga Duterte, kaya naging parang abogado ka na ng China, naging parang kumbaga abogado ka ng lahat ng ginagawa ng mga Duterte, ikaw ang taga-explain. Ngayon na lang na yan. That is in the past 6 years. Di ba? Pati yung mga sa Bataan, and anyway, ngayon lang yan. Okay, kung makahirit ka na kayo mga dilawan, kayo mga ano, nagsama-sama kayo, nakakalimutan mo kung saan ka galing. Nakakalimutan mo ata kung sino ka talaga. Masyado ka nang kinain nitong iyong pinaglalaban ngayon na hindi natin maintindihan. 'Di ba? Na masyadong kang, kumbaga masyadong excited na makabalik si Sara Duterte, eh, na makapasok si Sara Duterte sa Malacanang kasi for sure pag si Sara ang sa Malacanang, mataas ang pwesto ni Tatay. 'Di ba? So happy happy good times. Pero masyado na siyang kinain nung nakakalimutan na niya kung saan siya galing, kung sino siya. 'Di ba? Kaya nga siya lumalabas doon sa mga article sa abroad eh, 'di ba? Na parang pinagtatawanan siya kasi dati human rights lawyer, dati sa ICC, dati tutol sa extrajudicial killings. 'Di ba? Yung puso mo was in the right place dati. Pero nagigets ko naman, yan ang nangyayari kapag ikaw ay nagkakaroon ng kapangyarihan. Yan ang nangyayari kapag nakatikim ka ng kapangyarihan, kapag nakatikim ka ng kung ano man yung natikman mo. Di ba? Kaya gano'n na lang madaling makalimot kung saan ka nagmula. Di ba? Kaya kung bago ka humirit dito sa mga dilaw, may preno-preno lang ng konti, di ba? Kasi baka nakakalimutan natin na gano'n yung ating nakaraan. O pero anyway, ganyan talaga ang buhay. <laughs> Ako, sa totoo lang, eh, hirap, ang hirap eh, ang hirap eh. Kasi syempre, blood is thicker than water, di ba? <laughs> Pero anyway. <laughs> Ganun lang talaga. Ganun lang talaga. Ganun talaga ang buhay. Pero, alam ko deep inside dyan sa puso ni Tatay Harry Roque, nandyan pa rin eh. Lahat ng kung sino siya dati, nandyan pa rin yan. Yan pa rin ang mahalaga sa puso niya. Masyado lang siyang kinain nung mga kaganapan this past, nung nakalasap siya ng kapangyarihan. Pero sana matauhan siya in the future. Sana hindi siya makagawa ng isang bagay na makakadamage sa ating bansa. Na everything he fought for his whole life before Duterte ay mababaliwala lahat. And yung kanyang legacy, ang maalala sa kanya, isang tao na posible o baka pinaghihinalaan or baka ano na nagtraidor sa bansa. Wag naman sana umabot sa ganun. Yun naman sana na nagtraidor sa bansa para mag-abogado sa China. Wag naman sana. Ayoko din eh. Kasi alam ko sa puso niyan, mabait yan. Alam ko sa puso niyan, yung mga pinaglaban niya dati, hindi niya nakakalimutan yan. Sa puso niya. Diba? Siguro, sa dala ng trabaho. Pero anyway. So, thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Remember, in the Philippines, the Filipino should always come first. Bye-bye.